Hello, what's up mga ka-gems? Kumusta? So, welcome again sa aking page, so sa aking YouTube channel. So guys, alam nyo ba na meron po tayong gemstone or semi-precious stone nga dito sa Pilipinas na hindi natin pinagtuunan ng pansin. So, for today's topic guys, yung topic natin ngayon is all about semi-precious stone, yung mga gemstone nga meron dito sa atin sa Pilipinas na which is hindi natin nabigyan ng pansin kasi most of our miners, yung mga enthusiasts natin is focus on diamonds, gold, silver, platinum, and so on. So, sa ibang bansa guys, kung alam niyo is very popular po ang gemstone. So, and meron din po dito sa atin. So, ipapakita ko sa inyo guys yung mga gemstone nga makukuha lang dito sa, makukuha dito sa aming lugar. Di ko alam kung ano yung mga gemstone na meron sa inyo. So, kayo na po bahala mag-explore kung anong meron dyan sa inyo. So, ayan, pakita ko sa inyo guys, few of gemstone nga mahanap dito sa lugar namin dito sa Ilocos Norte. Ito guys, itong hawak ko ngayon is isang uri ng semi-precious stone. So, ayan po ang pangalan nila dito sa, pangalan nila doon sa ibang bansa is gemstone. Semi-precious stone po ang other term. As you can see, parang normal lang ang bato, pero makikita nyo po yung kagandahan ng bato na ito kung mabasa natin na siya ng tubig. So, let's see. Punas-punasan ko lang siyang konti guys para mawala yung mga stain na nakadikit kasi matagal kasi itong nakalubog sa tubig. So ayan na po siya. So medyo lumitaw po yung pagka-red niya. And for your information guys, yung hindi pa alam is pwede nyo po itong makat ito into jewelries, like ilalagay nyo po, gawin nyo pong pendant ng kwintas or bato ng singsing or sa tinatawag din nilang cabochon and any other shape guys na pwede nyong iukit mula dito. And take note guys, pwede nyo po ibenta pag na-process nyo, like yung sinasabi ko, cabochon, bato ng singsing and any other pendant na mula dito. Isa din po itong common na semi-precious stone nga mahanap dito sa Pilipinas. And I think meron po itong red jasper po kasi yung pangalan nito eh, red jasper. So jasper, although maraming variety ng jasper, may yellow, may blue, may brown, and red. Pero mostly common itong red.
Pero mas may maganda pa itong quality, yung talagang red na red siya, yung at I think natawag nilang bloodstone. So correct me na lang if I'm wrong. And meron pa isa dito guys. Saan din natin kasi medyo na matagal na kasi itong na ano eh. Eto. Gemstone din po yan, semi-precious stone. Ayan, hindi lang siya kagandahan kasi parang rough pa siya. I mean raw. Kailangan pa siya i-polish or i-polish, pakintabin gamit yung mga liha at mga polishing tools. Meron pa dito guys. Ito naman, I think napanood nyo na to. May video ako nito, gumawa ko. So ito po yung serpentine indicator ng platinum group of metals. Ayan, so serpentine, so also known as Korean jade. So for you, sa di nakakaalam guys, pamalit po ito ng jadeite at saka nephrite jade. Kasi as you know guys, yung mga nephrite at saka yung jadeite, lalo na yung jadeite guys, is napakamahal. So tinatawag po kasi din silang green gold dahil sa presyo nila. Dahil doon, nauso po itong serpentine or tinatawag nilang Korean jade na pwedeng pamalit doon sa mamahaling jadeite or nephrite. As you can see guys, para siyang jade pero hindi po yan jade. Ano po yan siya? Serpentine. And kaibahan nila guys is mas ano lang siya, mas malambot lang to. Kasi I think yung hardness nito is around from 4 or 3 hanggang 6, 6.5. Yun po yung hardness niya. Unlike sa jade guys nga, starting from 6 up to 7 most hardest scale sa category ng hardness ng mga stone. Meron pa ako dito ipapakita sa inyo guys. Actually, marami akong na collect. Mostly jasper po kasi yun lang talaga yung abundant dito, at saka yung jasper and serpentine. Yun talaga yung pinaka-abundant dito sa Ilocos Norte. Ito rin, I'm not sure kung jasper ba to or zebra jasper or sediment. Pero kung sediment siya guys is medyo malambot siya. Pero ito guys, yung hardness niya is around 6.5 to 7. So matigas po siya kasing tigas niya po yung quartz. So kayang-kaya po niyang tabasin yung salamin. Ito.
Kaya niyang sugatan, I mean. So, napaganda na ito. Isa itong uri ng gemstone or semi-precious stone na pwede nyong i-cut into jewelries or kahit anong shape na mula dito. Pwede kayo gawa ng mini Buddha or mini figure or anitos or whatsoever, basta mula dito. And pag nagawa nyo yun guys, may price na po siya. Pero ganito kasi, raw siya, mahirap siyang ibenta kasi as I said earlier, yung mga previous minutes ng video na to is hindi pa introduce yung gemstone dito. Pero sa ibang bansa, introduce talaga siya guys. Kahit saan mo. Maraming mga gemstone enthusiasts doon sa ibang bansa, especially western countries. So yun. So dito sa atin medyo tagilid po yung gemstone community dito. Meron man kakaunti lang kaming mga collectors, yung mga mahihilig sa mga gemstone. So hopefully someday na ma-introduce ng maayos or matutunan ng maraming Pilipino kasi etong gemstone, mga semi-precious stone na ito guys is nag-o-open kasi siya. Malaki yung potential niya guys kasi instead of searching those rare metals such as gold, silver, platinum, and whatsoever, mga precious metals and precious stone like diamond, sapphire. Instead of searching, ito na lang po yung i-ano natin, ipamalit. Kasi pwede kayang gumawa ng mga bato ng singsing, pendant, kabuchon, or any other shape nga, as I said earlier na mula dito. And pag nagawa nyo guys, na kung na-polish nyo or na-process nyo siya, is may halaga na po siya. And nasa sayo kung magkano nyo ibenta. Pero pag ganito ibenta nyo guys, medyo tagilid tayo kasi as I said nga medyo hindi pa introduce yung gemstone community dito sa Pilipinas kasi one thing din nga factor is mahirap po, third world country tayo. So ang mga tao dito guys, focus sa mga hanap buhay, pagsasaka, construction workers, or iba pang hanap buhay, mga daily activities natin, daily life natin. So unlike sa ibang western country guys na halos ano na sila doon eh, mayayaman sila, kaya yung ibang attention nila guys is napupunta sa mga hobbies nila, sa mga palipas oras. Oh, so ito yung mga one of their hobbies guys, mangolekta ng mga semi-precious stone. So hopefully guys nakatulong tong video na to, and hopefully sana nga ay ma-introduce ng maayos itong gemstone dito sa Pilipinas soon. Hindi man ngayon, so in other generations.
That's it guys for today's video. So sana guys may na-share akong konting knowledge sa inyo. And that's it for today's video guys. Kung gusto nyo pong ganong klaseng mga content, yung mga ganitong klaseng topic, so paki-like, subscribe, and share po ang video ito. That's it and God bless everyone.